Hello and welcome back po ulit sa aking channel. So ayan, ikot ko muna kayo dito sa harapan. Ayan, yung mga pinutulan ko nung nakaraan, ayan na sila. Ito yung Maharani na mahaba na nung nakaraan, ayan, tumutubo na ulit. Kinat ko yan. Ayan, ito hindi ko alam yung ID, hindi pa siya namulaklak, kaya hindi ko alam. Parang Violet September o Chitra. Ayan, pag namulaklak. Tapos ito yung aking salmon pink. Parang pumangit siya dun sa bubong. Pero dun kasi siya sa likod nakalagay, hindi sa harap sa bubong. Kaya parang pumangit siya. Tapos ito yung aking Pedro Bambino na maraming bulaklak nung nakaraan. Tapos yan yung aking July Gold. Ayan, ang dami ng usbong. Ayan, tapos dito tayo sa mga grafted. Ayan. Ang ganda talaga ng lemon yellow Jinda, oh. May kasamang powder stripe. Ayan, tas chili red. Diba, ang ganda. Ang ganda niyan. Ang bulaklak, grabe. Ang dami. Kaya lang mahaba yung mga tangkay niya. Tas yun yung Sakriana, yung parang peach. Ayan. Tapos ito yung aking Chitra India. Walang variegation ngayon. Pink lang yung binigay niya. Ayan, meron dyan kayo nakikita yung orange na may pink-pink. Yan yung aking Vietnam mix. At may namatay doon. Ayun oh, namatay. Hindi ko alam kung bakit. Tapos ayan, na may opal red, na may pink-pink doon. Ayan. Tapos ito yung nandito na sa may gilid. Yung mga top rare na yan. Ay, nasa labas, lime white. Yan. Napakaraming bulaklak. Nakatanim siya sa lupa. Ayan. Napakaraming bulaklak yan dyan sa labas. Yan. Tapos yan yung nasa bubong, oh. Ang daming bulaklak nung nasa bubong kasi todo init ngayon. Todo rin yung bulaklak nila, oh. Halos wala ng dahon. Yan. Tapos yun dun sa gilid, yun, oh. Namulaklak yung PPT. Ayan, ganda talaga ng dilaw. Yan sila ngayon. Kahit mainit, binaba ko na yung salmon ko kasi para gumanda. Ito, tanggalin ko nga ito. Nandito sa may grafted ko. Ayan. Violet ito eh. Tsaka opal flame. Ayan. Mahaba na naman. Nakailang putol na ako dito. Ang damot nung violet magbulaklak. Puro opal flame lang.
Tapos yan yung aking baby bambino at yung Dr. Baba. Ayan sila. Ganda na pwesto nila dito kasi pag tanghali, sobrang init dyan. Yan, bilad na bilad sila dyan. Sa araw. Kaya dyan ko sila pinuwesto. At ito na nga, ito yung last vlog na pinasingawan ko. So ayan, totally binaba ko na yung plastic niya. Ayan, at itatransfer ko na siya ngayon sa black bag. Ayan. Pwede na siyang ilipat. So, kailangan lang natin ng, yan, lalagyan na may ipa at loam soil. Yan, pinaghalo ko lang. Ipa na may loam soil. Diyan ko sila ililipat ngayon. So, isa-isahin natin. Kuha tayo ng isa. Ayan, ito. Hindi, yan, ginupit ko yan, pero yung pangalan niya hindi ko tinanggal kasi para alam ko yung isusulat ko dun sa pangtag ko dyan sa may halaman na yan. Kasi pag hindi, nakakalito yan. Pag di natin nalagyan ng pangalan. Mahirap manghula lalo pag walang bulaklak. So, ayan yung ilalagay natin, susulat natin mamaya sa parang yung kutsa-kutsara. Yan, dun natin ilalagay yung tag niya. Ayan. Ay, mahirap siya. Kailangan natin ng gunting. Yan, para hindi masira yung ugat. Guntingin natin. Pag hinatak natin, masisira kasi yung ano. Ayan. O, di ba buo yung pagkakuha natin doon sa lupa. At ayan yung ugat niya, oh. Nakalabas na. So, yan, lalagay lang natin dyan. Ayan. Tapos, syempre, lalagyan natin ng lupa yung mga gilid niya para matabunan yung lupa na pinagtaniman natin sa kanya. Ayan. Para mapunuan yung lalagyan at tumaba yung halaman. Ayan. Punuan lang natin gilid. Marami naman na siguro kayo napanood na ganito. Yan. Siksikin nyo lang para hindi naman siya gagalaw-galaw dyan. Para kahit di nyo lagyan ng stick, di siya gagalaw. Yan, ganyan. Okay. Dagdagan natin. Pag di pa kayo kontento at gusto nyo pang lagyan, pwede naman. Lagyan nyo lang ng lagyan.
Hanggang sa mapuno siya. Tapos ayan na, ito na yung tag na nandito sa plastic. So nilipat ko na dyan. At itutusok na natin dyan. So kayo bahala kung ano yung pwede nyo paglagyan. Pag ganyan kasi, hindi nyo makakalimutan, di mawawala yung tag niya. Basta nakatusok lang dyan. Ayan. Ganyan lang. At pinabilis ko na nga. Ito pa yung iba. Kasi maabutan tayo ng mahabang-mahabang video pag hindi natin pabilisin yung paglilipat natin. At medyo marami-rami sila. Parang 15 piraso yan. Ayan, mabilisan lang. Ganyan. At lagyan ng tag. Huwag kalimutan. Ayan pa. Ayan. Ayan na, lagyan natin. Siksikin natin yung mga gilid. Ayan, taktak nyo. Ayan, tapos lagyan natin ng tag. So, ito na po. Ayan na ang finished product. Nailipat ko na sila, 15 pieces nga. Marami pa akong itatransfer, pero ito lang muna. Kasi ganun lang din naman, paulit-ulit lang ang procedure. Ganyan lang yung pagtatransfer ng mga bagong pasingaw sa lalagyan. So, iintayin na lang natin yang lumago para pwede na natin siyang ibenta kung gusto nyong ibenta. Ayan, ganyan lang. Aalagaan nyo na lang yan sa dilig at saka sa fertilizer para lumago at magkaroon ng bulaklak. Ayan o. Meron na kayong pangbenta pa ganyan. Naputulan nyo na yung halaman nyo. At meron pa kayong pambili na panibagong halaman. So, yan lang po muna sa ngayon. Till next video. Bye-bye muna.